Oo, dami ritong grapes, oh. May mga tinapon din silang mga crabs. Pero parang ano na to, reject na kasi may mga hasang, may mga ulo. So, yun kung mapapansin ninyo, halo-halo na. So, ito titingnan natin itong mga grapes na naririto. Anin ko lang to, buksan ko lang mabuti. Ano? Ito. Ito mga idol, oh. Oh. Oh, ayos pa. Matigas pa mga idol. Oh. Grapes. Grapes, grapes, grapes. Lagay natin dito, oh. Lagay natin dito. Oh. Saan dito? Hmm. Oh. No, dami, oh. Ilang bag din yan. Natin. Oh. Meron pa ritong mga ano, mga gulay-gulay. May mga gulay-gulay pero hindi na natin kukunin yan. Ito, meron pang parang parmesan dito. Ito lang, ito lang. So, ayan. Mga idol. So, ito mga idol, oh. Oo, tapon na natin itong basura. Oo, dami, oh. Lagyan lang natin dito para ano. Ayan, oh. Para makita nyo. Oh. Ayan, oh. Ayos pa mga idol. Ayos na ayos. Oh. Hmm. Nakasara, nakasarado pa, oh. Ayan, oh. Lagyan natin lahat yan, oh. Oh. Tapon natin dito.
So ayan mga idol, <laughs> dami. Ang daming grapes. <laughs> Iuwi natin yan. Oh. Alright. Ayos mga idol. Tara. Lagyan natin para marami-rami rin itong nakuha natin ngayon, no? <laughs> Ilang bag din yan, siguro mga estimate natin mga tatlo apat na kilo din. Alright. Lagyan natin dito. <laughs> Marami-rami na yan. Okay. Sige, punta pa tayo ulit dun sa ibang mga bin mga idol. Mag-search tayo ng mga bin na pwede nating uh, mapasok. Okay. See you sa next. Magandang hapon mga kadumpsters. Dito na naman ulit tayo sa ating veggies and fruits uh, bin. So tingin tayo dito. May mga box na naitapon na pero kailangan nating uh, tingnan sa loob at bulatlatin para makakita tayo ng pwede pang may uwi. Ang daming bins oh. Yan. Testin natin to, parang ito. Medyo ayun oh. Isang puno ng mga saging oh. Alright, pasukin na agad natin para malaman na natin agad. Oh yeah. Daming bin ah. Uy. Yung ating saging. Mga dumpsters oh. Uh. Nakalagay pa sa plastic. Oh, nakalagay sa plastic. Ayan oh. Ito oh, pilian lang talaga natin to. Ayan oh, ito, ito, ito mga lusak na to. Dito na natin ilagay yan sa baba. Ito oh, isang ano pa oh. Isa pang uh, isang big kiss. Ayan. Oo, yun. Ayos. Tingnan natin to. Oh, yung mga talong na maliliit. Ito, meron pepper dito ah. Ay, sira na. Sira na yung pepper. Sayang oh. Ito, actually meron pa <laughs> sa paahan ko. <laughs> Mamaya na yan. Mamaya titingnan natin yan. Ito muna. Ito muna. Oo, meron dito. Ano ba to? Sinamahan na ng mga basura. Hmm. Ay, natuyo na. Sayang. Oo. Pero ito pwede pa itong mga sibuyas na puti na to. Oh.
Hmm, sibuyas na puti. Lagyan na natin diyan para ano. Ah, sira na. Tingnan natin ba mga ano ba itong mga to? Magabi na to. Tuyo na, sayang. Hmm? Tuyo. Oh, lambot na. Huwag na natin kunin yan. Lagay lang natin dito. Ito yung tingnan natin yung uh, kuna natin kanina. Oh, dami oh. Napirot na yung mga saging. Lagyan na natin dyan. Sayang yung mga saging eh. Napirot na. Hmm. Ay, sayang tong mga mansanas. Wala na yung mga mansanas din. Malamig pa sana eh oh. Pero ano na siya, may mga itim-itim na oh. May mga parang bugbog na. So ito na lang kukunin natin. Alright. Diba? Lagay na muna natin dyan. Sayang. Oh, pati papaya. Bayabas. Ah, ay, wala, sayang. Sayang na sayang. Oh, tigas pa tong papaya. Lagyan natin dyan. So, balik tayo ulit dito sa unahan. Tignan natin kung maka kita tayo dito. Oh. Yo, ang bango. Ang bango nung uh, bayabas. Oh, pero hindi na natin makukuha yan mga lodi. Kasi kung titingnan nyo, nangingitim na eh oh. Talagang uh, papunta na sa bulok. So iangat lang natin tong ano na to. Iangat lang natin tong uh, area na to. Okay, wala na. Tapos nalagay natin dyan yung mga napagpilian natin para yan. Oh. Yes. So may isa pang box dito eh. Tingnan natin, ano ba itong meron na to? Talong din, talong. Mga talong. Ay hindi. Parang ano, maliliit na ano, na repolyo. Ano no? Uy, may mga ano. Parang may nakita ko mga turmeric. Yan oh, yan oh. Oh.
Hey, bud. No. <laughs> No, thanks. You can do that. That's okay. <laughs> That's fine. <laughs> Ito, ito. Parang mga kalumpit. <laughs> Ito, ito, ito. Tingnan natin itong mga ano na to, itong mga paborito natin kunin. Kuha tayo. Kuha tayo dito ng mga pwede nating ano. Oh, ito pa, oh, meron pa, oh. Ah, sayang, oh. Wala na. Ah, wala na. Sayang. Hmm, ito, ah. Parang okay pa to, ah. Okay. Sayang tong mga turmeric na to, eh. Oh. Mga pwede pa nating uh, anuhin. Hindi naman lang nila inano. Sayang eh, oh. Dami pa. May halo-halo ng ano.
You also the same uh, vegetable like Fiji and Fiji Philippines.
Yeah. Uh, yeah, I saw this uh, here, the turmeric.
It's so good, uh, good.
The one is good.
Uh, I I eat it. Something good. <laughs>
Here, banana.
The banana is not the potassium. <laughs> Two days ago I come here too. I so many banana.
Here. Oh, here. There's some uh, apple over here.
Apples, apples is yeah, apples I banana is good.
Apple. Here, here. You want this one is good because uh, it's um, it's cold.
Yeah, it's okay. Just uh, I know. I wish I uh, I can come at
It's cold. Yeah. Here you go. Go.
at night. I come here to eat. <laughs> I sit here, I eat as much as I can.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Thank you, man.
There we go. There are some good, but uh, some are like really, really bad.
Well, the problem the bad one is juice.
Yeah. Okay.
I don't know what you call it in English. This one is very good.
<laughs> Yeah.
Yeah, man.
The uh, that's like a root crop.
You can boil it and make curry too.
Here. So ito yung mga kukunin natin. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Turmeric.
Piyesta. <laughs> Yeah. Meron akong kasamang uh, Indiano rito. Kumukuha din.
Mga balita Pilipino dito. <laughs>
<laughs> There you go. Yeah. Yung mga yan, kahit dry na, pilian na lang natin.
Flower, put the flower.
The one is close. Looks good. I don't know. What did you call that?
I don't know, but this is a very big tree, I know.
Yeah?
Uh,
We call that uh, looks like uh, kalumpit. Kalumpit. It's uh, it's coming from the uh, like a big tree in the Philippines.
yeah, yeah. I know the same thing.
Yeah.
The big tree and the, the amount of this one is very less. I don't know how they pick so many.
<laughs>
But hope that less. And you can get only might not be one box small one. <laughs>
Yeah. It's kind of like uh, it's very long time now inside the store, so nobody bought it.
Uh, still good, man. Same thing.
<laughs> Yeah. Hindi ko importante sa lahat yung turmeric. Mahal ang kilo na to eh.
Do you smoke cigarette?
No, I don't smoke, bro.
Oh, if you smoke, I, I give you cigarette.
Yeah.
<laughs>
Sometimes I need to be a good boy. <laughs> Just sometimes.
Don't smoke, you, you don't smoke shabu, eh?
<laughs> No, no, no.
I smoke, I smoke a lot, man.
<laughs> You smoke a lot? <laughs> No, no, not me.
No, just I lost my leg just because of if my hand is artificial, eh, this one, eh?
Oh. <laughs>
Then my legs both are artificial, eh? You don't know?
Okay.
Yeah, if I, if I stare, I show you my legs.
No.
Yeah, you see. You will freak out too. I walk too, eh? You see here. Both my legs, yeah. Yeah.
Oh, look.
For my knee, both are cut, man.
Yes. Oh.
My hand too is cut. The artificial too is got.
Artificial too as well.
Only one hand left. <laughs> But I walk around everywhere, man.
<laughs> Oh.
I can walk too, man.
Yeah.
I don't use everything. Overall, I make four hundred like
Alright. Nothing here now.
I
Ito yung turmeric natin, oh.
like I little bit of life left, and I don't worry about anything.
<laughs>
Yeah.
Are you looking for something too? <laughs>
Yeah.
You get here.
Which one for your?
This one. Yeah.
Yeah. Take it, take it there, take it. You want to, you want to go inside?
Yeah, I.
Yeah, you can, you can, yeah, you can pick whatever you want in there. Yeah.
This one half half.
Yeah, take it. No, take it, take it if you want it. You know, how did you cook this?
Uh, I eat sour.
Oh, it's sour? Just like, just like, you don't need to cook it.
Yeah, this is no no food.
Just like eat it straight.
No need to cook, just sour.
I don't know that. I, I thought like it was like a small cabbage, but uh, I know it's also
The, I like this one sour.
mostly I like uh, uh, what you call this?
我喝了杯个是的。
Uh,
Today no good night.
you wanna you wanna lift? You wanna lift it? It's heavy. Here we go. Here we go. Here we go. Yeah. Tell me what do you want? What box do you want next, and then I will give it to you. Okay? So may mga kasama ako ngayon dito nag uh, nagdig. So, yan mga idol. Minsan hindi naman natin kailangan na magmadali, no, maging madamot sa iba. So share share lang ba?
Hello.
Diba? Share. Oy, how are you, brother? Good?
Good, you?
Good. Do you need something? What do you want there? This one. No, you don't like this?
<laughs> Oh. Oo, yung ating mga radish na naman. <laughs> Narito na naman, oh. Yan, oh. Radish. <laughs> So marami na kami ngayon dito. So one, two, three, four, five. So mga five na kami rito ngayon. Mga bana, ano, gaya bayabas. Baka gusto nila to. Bigay natin sa kanila. Yung babae, ano, parang Vietnamese. Uh, okay. Eh, kailangan natin, check natin isa-isa para malaman natin. So, yung mga eggplant, wala na.
Oh, um, uh, may mga okra. Lagyan natin dito, baka gusto nila yan. Eh. Ito. Lagyan natin yan pag gusto nila ng bayabas. Hmm. Dito, dito, dito. Mga mangga.
I put that.
Ha? Here, come here. Do you want a guava? I have, I have uh, guava there. Take it, yeah, that one if you want it.
Yeah, okay.
Here. Over here. Here. There's some more. Here. Mango, mango.
Oh, I
Mango. Yeah, there's some more here.
okay, thank you.
Sometimes just only the skin. Because I already ate, I already ate some of them.
Put that.
Uh-huh. Here. Okay.
Okay, thank you.
Welcome. Okay. So, may kasama tayo ngayong ano kumuha. At least papakinabangan yung iba. So, ayan na oh. Namimili na lang si Jan kung ano yung gusto niyang kunin. Yan. Ayos. Ayos na, okay na. So, ang iuwi natin ngayon ito, yung turmeric. Kasi yan lang naman ang ating uh, mostly na uh, kailangan. Pang ano daw yan, pang uh, <clears throat> pang uh, tea. Ginagawa naming tea yan eh. So, ito dito.
Put it everywhere only there here. Throw egg eh. Say F I T there. The whole around parking lot.
Okay. So, yung saging inuwi na nila. <laughs> Kunin daw nila. Iuwi. Iuwi daw nila yung saging. Kaya mga idol, ito lang iuwi natin ngayong araw. <laughs> Yan. I ano lang natin ito, bigyan na lang natin itong talong sa kanya. So nandito na lahat yung mga gusto niyang kunin. Sabi ko ilagay ko na lang sa malapit sa kanya para isort niya na lang. Ayos. Okay. Mga idol.
Yan tayo. Isang uh, bag din na turmeric ang nakuha natin ngayon. Mga estimate natin dito, mga dalawang kilo din to. Oh. Oh, bigat-bigat oh. Yeah.
You give me fruits and vegetables to eat. I give you something too.
Fruits and vegetable.
I will bring this one.
Are you sure?
Yeah, I will have that.
<laughs> Thanks, bro. <laughs> Binigyan ako. Binigyan niya ako. Alright. All good. Yeah. Alright. Other side. Wala na. Yun lang. <laughs> Ayun yung mga kasama ko. That's good enough for you? Huh?
Yeah, that's, that's too much.
<laughs> That's too much. <laughs>
The charger.
So, ayan. Tsaka ito. Yung mga ano natin, oh. Alright, mga kadumpsters. <laughs> Okay, salamat sa panonood. Pero pupunta ako ng karnihan. Check pa ako doon. Okay, see you sa karnihan.